Order.
Mister Presiding Officer Vice, mawalang galang na ho, oh. Pero hindi naman ho yata makatarungan yung pinapanukala ninyo. Napakaliit na ho ng pondo na nakalaan para sa mga programa katulad ng para sa mga senior citizens o sa urban poor. Babawasan niyo pa ho. O eh baka naman po pati yung pondo para na sa edukasyon na halos wala na ho, kukunan niyo pa. <sighs> Vice, marami ho sa mga kababayan natin ang mawawalan ng suporta sa gobyerno.
Hindi naman pwede.
Gusto niyo ho ba yung mangyari?
Hindi naman mangyayari yun. Magbabawas.
Majority uh, Floor Leader, pakisagot sa ating Honorable Evelyn Dumlao.
Yes po, Vice. Ah, hindi naman po mauubos yung budget. Ah, bagkus ah, babawasan lang po ito.
Eh, gano'n na rin po yun, di ba?
Hindi. Ano ko ba? Ito nga ang naiisip ni Mayor sa pag-unlad natin. Kaya bilang mga konseho, pag-uusapan natin at pagbobotohan itong panukalang ito.
O eh, gaano ho ba tayo kasigurado na magiging maayos yung mga ipapagawang proyekto, ha?
Sandali, sandali, sandali.
Hindi ganon!
Parang pinagbibintangan nyo kami na ninanakawan namin ng Maynila. Eh may pondo naman kami sa urban poor at senior citizen. At ang makikinabang dito ay buong lungsod ng Maynila.
Kaya pagbotohan na lang natin.
Mga sir! Ma'am, kung si Tanggol yung nanalo, hindi ganito. Magiging patas yung hatian sa lahat ng budget ng mga sektor sa gobyerno.
Pero talunan, pero talunan nga siya, di ba? Kaya kung ano man ang pangarap niya para sa Maynila, wala na kaming pakialam doon. Oh, maaari na ba tayo magbotohan?
Hindi, hindi, hindi. Kasi sandali lang po eh. May nilalatag pa kami argumento.
Order. Majority Floor Leader, you may go ahead.
Mga konsehal, itaas ang kamay ng pabor sa panukalang i-realign ang budget sa infrastructure.
Nakuha na ang majority ng boto. Ang panukala ay approved. Session is adjourned. Maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga taong kumukontra sa plano natin para sa lungsod, huwag niyong intindihin. Hindi natin siya bibigyan ng boses o oras. Ang mahalaga, tapat kayo sa mga tamang tao dahil mahalaga kayo sa lungsod.